Good morning guys. Ah, ito, ako pinakamaga nagigising. So bali namili na ako. Production ko ng iba. Tas kayo yung na- niluto ka po ulam ito yan. May natirang sauce. Ayan. Ayan na siya. So ngayon, wala na naman yan. Ngayon, manok naman ang ihalo ko. Manok. Ito mga trimmings to ng mga ano, paninda namin. Diba? Makakatipid pa. Ayan natin yan. Kita ko lang yan. Mga part na siya ng leeg eh. Kasi dito kami hanggang madaling araw kami katrabaho, two P M hanggang two A M. Tas yun, kumakain kami sa hapon, sa gabi, sa hanggang madaling araw. Kaya ganun ang luto ng, ganun ang mga tirada ng ulam. Para medyo makatipid. Dahil ang mahal na ngayon ng mga karne. Grabe ba? Manok nagmahal ulit. Pero syempre, pang tanghalian na lang yan. Tapos mamaya magluluto na lang ulit ng panibagong ulam. Or bibili. Pag di na kaya ng time. Kasi Sunday ngayon, malakas kami pag Sunday. Sobrang dami bumibili pag Sunday. Alright, kaya dapat mag-ready. Okay, halo ko na. Ayan. Naging kaldereta ng manok naman siya. Ayos, di ba? Eh, natutuyo na yung ano, sauce. Grabe, sobrang sarap sa kanin siya kahapon. Nakailang kanin kami. Oh, di ba? Yan na siya. Chicken caldereta. Sarap nan. Bali guys, kinuha ko yung solar dito sa taas kasi pinaparawan ko to. Mukhang uulan na naman kasi. Yan, oh. Ito yung ginagamit namin sa pagluluto sa labas. Salamat nga pala sa pinsan ko kay Kapitan R R Petus. Thank you dito. Guys, kain tayo. Kain muna ako. Sila tulog pa, mamaya pa yung mga alas dos. Hmm. Sarap ito. Sobrang lasa, sobra. Ulit ulit. Ali. Baga at sabaw lang eh. Panalo na eh. Hmm. Carrots pa sa patatas.
Grabe. Sarap pa rin. Tapos dahil nga na-stock na siya, lumabas na yung, oo nga, yung alat niya. Mas lumasa. Mm. Solid. Meron ulit akong video. Alright. Yan bali guys, may mga order na kanina pero hindi ko na na-videohan. I-deliver na ni Kurt to sa Cableway San Juan. At ito naman sa San Juan Darangan din.
Oo. Yung isang Cableway San Juan, makamot siya.
Parehas lang ah. Ah.
Doon lang ang daan. So, mahaba-haba lang.
Ah, okay. Ito na mga kasama ko at kinain na rin po nila yung ulam kanina. Okay, may next order. Taga saan yan?
Taga Mabuhay.
Mabuhay naman.
Ano ko kuya? Itong ninyo. Ako na po magpapa. Mm. Padala na ay.
Ang guys, bali ako naman magdi-deliver sa Mabuhay dito lang sa looban. Yan, kaya daw naka-helmet. Looban lang kasi to. Ayan, sa mga bundok. So, grabe, sobrang lamig ngayon, parang bare month na. Ayan, naka-jacket tayo guys. Ah, salamat nga pala sa kapatid ko na sa Canada. Sponsor. Ganda ng jacket, bagay na bagay sa sombrero. Ayos. So let's go! Ay, kain saging. Ito na ako sa bahay.
Ano flavor?
Hintay ulit kami ng order. Bali guys, naghintay lang kami ng order. Pagkain ko itlog, saka saging. Basta ba? Babawas ng timbang. So yun nga pala guys. Good news kasi yung Facebook page ko. Meron na siya all ads. Yun. Kaya pansin nyo, dire-diretso na ulit ako mag-upload. Sa, hindi, joke lang. Naging busy lang din naman. Talaga. Pero, malaking bagay din kasi yun. Paano, uh, kumikita na rin kasi talaga. Pero sa akin kasi, yung paggawa ko itong video, pagbablog ko nito, ay yun nga tulad ng sabi ko, ginagawa ko lang din siyang libangan, tas para ano na rin, memories. Kaya nung mga nakaraan, naboboryo ako, pinanood ko yung mga dati kong video, nakakatuwa. Kasi yung iba napapanood ko, masyadong siniseryoso tong paggagawa ng content. May napanood pa ako, nagkautang-utang daw siya, na-stress na siya kasi nawalan din siya ng ano, ng ads.
Para sa akin, sa akin, payo ko lang sa mga gumagawa ng content. Dapat talaga mag, huwag ka totally mag-focus sa paggawa ng content, huwag ka umasa sa income dito. Dapat meron ka talagang kapapano, meron kang source of income na talagang stable. Dito, bonus na lang to. Diba? Kaya pansin nyo, mga vlog ko parang daily, gano'n, kung ano nangyari sa buhay ko. Kasi ako, ni-enjoy ko talaga yung paggawa ko ng content, pagbablog. Ganun. Kaya yun lang, maraming salamat sa mga nanonood pa rin sa aking mga video. At to mas exciting kasi paano nga mag-, nagkaroon na kami ng katuwang dito sa bahay. Kaya mas nakakapag-edit na ako ng maayos dito dati. Nagtitinda tapos gawa video vlog. Kaya ngayon ma-, mapapayos ko na yung mga vlog-vlog ko. Tapos may mga gala kami itong mga darating na ber month. Kaya, alright!
Tapos pasabi na lang ng mga suklian niyan, dalawang balong to. Kung isang lalaki, sakto na yun. two seventy. two sixty lang nakalagay sa resibo sa wala yun.
Another order, taga Tatala, taga Darangan ulit. Tapos tapat ulit ng court, Darangan ulit. Alright.
Ito, ito, partner kayo dyan.
Hmm, kahit malamig. Ayan o, ayos. Kahit malamig, marami pa rin drinks.